Yo, what's up, mga boss? So, game na ni, mga bossing. Try sa natong suot para makita nato kung good shoes ba ni. So, mo ni, mga boss, ang atong i-upload nga video kagahapon. Try sa natong suot para makita ninyo ang beauty ani. Gwapo ra ba kini colorway, oh. So, good shit kini sa ako, mga boss, oh. Gutugot lang gamay. Gutugot gamay, mga boss. Kita na to sa inyo kung unsa ni kagwapo. Gwapo kini naka-jogger oy, oh. Oh, wala mga bossing, oh. Goods kay na. Naka-jogger ka or nakasapat, naka short ka ni, mga boss, goods kay ni. Ito sa ning tanggalon. Ay, mga bossing. Gwapo to, makita gid ninyo gyud kung unsa ni ka good shoes ni sapatos ni. Mga boss, ha. Itong luagan. Kaya, mga boss, igo gini sa kuha. Yun, oh. Oh. Igo ni pero medyo hugot siya gamay. <laughs> Hindi siya ingon nga igo kay hugot di gamay. So grabe ni nga shoes, mga bossing, rare naman gud ni. Unang ganahan kay ko ani nga sapatos ba. Pakita na ko sa inyo, mga boss, kung para makita niyo yung goods gid kay gwapo gid kini siya. Ah, wala gud, oh. Oh. Shush. Oh, mga bossing, oh. Sus, kagwapo ani ay pangporma. No, pangporma na, mga boss. Oh, good shoes kaayo eh. Oh. Awa. Kita na ko ninyo, mga bossing, kung unsa kagwapo na ang sapatos, mga boss. Yun, oh. Final na nga ihatag na to ni ang atong sapatos nga Nike Air Command Force. So, unsaon ninyo pag-apil? Mao ra gyapon yung buhaton, mga boss. So sa mga wala pa nakabalo, sa wala pa nakita sa akong mga video, sa mga first time nga nitanaw ni akong video, mga bossing, basahan ninyo ang akong caption og tarong na didto kung unsaon ninyo nakoy task nga ginapabuhat para kamo akong mahatagan ani or mas dako inyong chance nga mahatagan ani nga sapatos. So yun, mga bossing, kita-kits ta sa makadaog ani sa akong mapili and then advance congrats.